At hindi pwedeng tapusin natin itong tinatawag na kautusan na ito dahil ito po ang nag-uugnay sa Diyos at sa tao to uh, para makilala natin na yung Diyos ang siyang nagmamay-ari sa lahat ng bagay. Ha?
Ha? Sinong may sabi sa iyong hindi pwedeng tapusin yung kautusan ng pag-iikapo? Saan mo nabasa yun? Ha? Ay, hindi mo ba nakikita yung napakaliwanag ng, ng sinabi ng ating Panginoong Hesus? Sa aklat ng Juan, Kapitulo labing-walo, ang talatay trenta, sabi niya, it is finished. Ay alin ang tinapos niya? Hindi yan. Yang mga gawain iyan ng paghahandog sa santuario, yung mga seremonyalis na iyan sa santuario, ay kasama na dyan lahat ng kautosang kaakibat ng santuario. Kahit yung mga saserdote, yung santuario, yung mga paghahandog, kasama rin dyan yung ikapo. Ay saan mo pa dadalhin ang iyong ikapo? Ay wala namang ibang pinagdadalhan ng ikasampung bahagi kundi isuporta mo diyan sa mga saserdote na naririyan sa santuario. Oh. Kaya hindi totoo yung sinasabi mong hindi pwedeng tapusin. Itapos na nga yan. Aklat ng Mateo Kapitulo twenty-seven, talatang singkwenta hanggang singkwenta y uno. Nung mamatay si Kristo, ah, kaalinsabay ng pagkalagot ng kanyang hiningay, nahapak yung tabing doon sa templo, yung pumapagitan sa banal na dako at sa kabanal-banalang dako. Ang ibig sabihin nun, ang kahulugan nun, yun ang hudyat na tapos na yung mga gawaing paglilingkod ng mga saserdote. Tapos na yung mga seremonyali sa santuario. It is finished. Kita mo? Aklat ng Roma, Kapitulo ten, ang talatay four, Christ is the end of the law. Yun, si Kristo ang katapusan ng mga seremonyalis na kautusang iyon. Eh bakit itutuloy mo pa hanggang ngayon? Winawalang kabuluhan mo ang kamatayan ni Kristo. Yan yung mga kautosang sabi, idinagdag dahil sa pagsalangsang. Sabi doon sa Galacia, na hanggang sa dumating yaong binhi. Ay di, dumating na nga ang Kristo, di tapos na yon. Yung mga kautosang seremonyalis na yan. Oh, hindi mo ba nauunawaan yun? Hanggang ngayon, igagawin mo pa yung mga pag-ibibigay ng kasampung bahaging yan. Eh, unang-una, hindi nga yan utos sa iyo. Hindi yan utos sa Kristiyano. Yan ay utos doon sa labing isang angkan ng Israel para suportahan yung kanyang kapatid na Levita. Ha? Para maisagawa yung mga seremonyales sa santuario.
Eh, dapat mong maunawaan yun. Aklat ng Hebreo, Kapitulo siyete, otso, nuwebe, diyes. Ha, yan ay anino, simbolo ng kamatayan at pagtubos ni Kristo. Kaya nung dumating si Kristo, wala na yun. May nakikita ka pa bang mga saserdote ngayon na naglilingkod sa santuario? Wala na. Kasi si Kristo na ang dakilang saserdote na naglilingkod doon sa makalangit na santuario. At yung santuario sa langit ay hindi naman nangangailangan ng ikasampung bahagi yun. Si Kristo na dakilang saserdote, hindi naman yun nangangailangan ng ikapo. Oh. Eh, saan mo dadalhin? Saan mo ba dinadala ang iyong ikapo? Eh di sablay. Saka yung sinasabi mo na hindi po pwedeng tapusin ang kautusang yan ng pag-iikapo sapagkat yan ang nag-uugnay sa Diyos at sa tao. Eh di, hindi ka naniniwala kay Kristo. At sabi mo yun ang nag-uugnay sa Diyos at sa tao. Para makilala ng taong ang Diyos ang may-ari ng lahat ng bagay. Ibig mo sabihin ay pag ang tao hindi na nagbibigay ng ikasampung bahagi ay wala ng kaugnayan sa Diyos. At hindi na kumikilala sa Diyos bilang nagmamay-ari ng lahat ng bagay. Ay di, binibintangan mo yung mga hindi nagbibigay ng ikasampung bahagi. Magagalit sa iyo yung mga iglesia ni Kristo, yung tatag ni Manalo. Kasi yung iglesia ni Kristo, pumunta ka doon sa kanila, magtanong ka doon. Yan ang mga yan ay hindi nag-iikapo. Ibig mo sabihin, hindi na nila kinikilala ang Diyos bilang may-ari ng lahat ng bagay. Eh, inaakusahan mo, inaakusahan mo ang mga yon, binibintangan mo. Gagalit sa iyo yung mga yon. Ha? Ang mga tao kahit hindi nag-iikapo ay kinikilala niyan ang Diyos bilang may-ari ng lahat ng bagay. Hindi naman yung ikapo lamang. Eh, sa aklat ng twenty-four ng mga awit talatang uno ay lahat ng bagay ay sa Panginoon. Ang sanlibutan ay sa Panginoon at ang lahat ng nagsisitahan doon. O, eh, paano mo aalisin? Ha? Hindi mo ba naiintindihan yun? Hindi yung pagbibigay lang ng ikapo. Na kapag hindi na nagbibigay ng ikapo, ay bibintangan mo na hindi na kumikilala sa Diyos. Yun bang si Eva at si Adan ba ay nagbigay ng ikapo? Yun bang bansang Israel nung naroon sa Ehipto na alipin doon sa Ehipto, nagbibigay ba ng ikapo yun? O di, wala na pala silang kaugnayan sa Diyos, sabi mo. Hindi na pala sila kumikilala sa Diyos. Dahil sabi mo, ang pagbibigay ng ikapo ay hindi po pwedeng alisin sapagkat yan ang nag-uugnay sa Diyos at sa tao.
Babaw ng iyong doktrina, Pastor Dario Luceñara. Yan ba ang iyong itinuturo sa iyong membro? Nakakaawa. Ha? Hindi ang ikapo ang tagapag-ugnay sa Diyos at sa tao. Nung ang tao ay mag, mapahiwalay sa Diyos, bunga ng kasalanan, ay muling iniugnay ng Diyos ang tao sa kanyang sarili sa pamamagitan nino, pamangi, pamamagitan ba ng ikapo? Hindi. Sa pamamagitan ni Kristo. Efeso dos. Ha? Kung yun natin talatang onse hanggang trese. Oh. Na kayo nung una'y nalalayo, mga hindi tuli, ang sabi roon, eh, ikaw na lang ang magbasa at yan na may naroroon. Ngunit kayo'y inilapit sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Iniugnay uli, inilapit uli sa pamamagitan ng dugo ni Kristo. Kaya nga sabi ni Kristo, I am the way, the truth, and the life. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoroon sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. O sino ang daan? Sino ang nag-uugnay sa Diyos at sa tao? Ikaw po ba? Hindi. Si Kristo. Si Kristo ang nag-uugnay sa Diyos at sa tao. Sabi ni Apostol Pablo sa kanyang sulat sa Timoteo, ito paboritong talata ito ng mga iglesia ni Kristo eh. Ha? Unang Timoteo dos singko. Merong isang tagapamagitan sa Diyos at sa tao, ang taong si Kristo Jesus. Yun ang tagapamagitan, hindi ikapo. Kaya sa iyo naman, ang tagapamagitan, ikapo. Ang tagapag-ugnay ay ikapo. Sus ko po. Palibasa ay ang laman ng utak mo ay ikapo, kaya kung ano-anong pinagsasasabi mo. Hindi ikapo ang nag-uugnay sa Diyos at sa tao. Si Kristo. Ha? Walang ibang pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas kundi ano? Si Kristo. Sino may di makaparuroon sa Ama kundi sa pamamagitan ni Kristo. Kaya nga pag ikinananalangin, palaging sa pamamagitan ng pangalan ni Kristo. Kasi siya, siya ang ating mediator. Siya ang ating tagapag-ugnay. Ang tao ay makasalanan, ang Diyos ay banal, para tayo ay makaugnay uli sa Ama, ay si Kristo, yung kabanalan, yung katwiran, yung sakripisyo ni Kristo. Ha? Ay yun ang kahabagan niya, sa kahabagan niya. Ay yun ang dahilan kung kaya tayo muling nakakalapit sa Ama.
Hindi yung ikapo, ay nako, ang iyo namang tagapag-ugnay. Kaya pala ikaw may kaugnayan sa Diyos ay dahil lang sa ikay nag-iikapo at yung hindi nag-iikapo ay wala nang kaugnayan sa Diyos. Ano ka ba naman? Kababaw ng iyong doktrina. Wala namang ganong doktrina ang Biblia. Magbasa ka kung may mababasa kayong ikapo ay tagapag-ugnay sa Diyos at sa tao na kagaya ng sinasabi mo. Wala. Meron akong naalalang napakagandang talata tungkol diyan sa uh, pag-uugnay. Ano? Kasi ang tao nung magkasala ay nahiwalay. Nahiwalay sa Ama, nahiwalay sa Diyos. Pero ipinakipagkasundo uli, ah, yun nga sa pamamagitan ni Kristo. Gusto kong basahin sa iyo para iki makaunawa. Ito'y magandang aral para sa iyo. Sa Aklat ng Korinto, may ganitong sinasabi. Dos Korinto, Kapitulo singko, talatang labing-walo. Maganda itong basahin sa ano eh, sa New Living Translation. Gusto ko yung salin dito eh, sabi rito. All this newness of life is from God, who brought us back to Himself through what Christ did. And God has given us the task of reconciling people to Him. Sa Tagalog, aking babasahin siya sa Tagalog at uh, maganda rin sa Tagalog. Yan. Datapwat ang lahat ng mga bagay ay pawang sa Diyos, na pinakipagkasundo tayo sa Kanya rin sa pamamagitan nino? Sa pamamagitan ni Kristo. Kaya si Kristo ang tagapag-ugnay. Kaya tayo muling napaugnay sa Ama ay sa pamamagitan ni Kristo ay ipinakipagkasundo muli tayo. Bagaman tayo nahiwalay, bunga ng ating kasalanan, bunga ng kasalanan ng tao. Gayon may ipinakipagkasundo tayo ni Kristo. Siya ang nag-ugnay uli sa atin sa Ama. Kaya nga sabi rito eh, sabi ni Pablo, at ibinigay sa amin, kita mo sabi niya, ang ministeryo ng pagkakasundo. Yun ang sabi ng talata. Kaya hindi, hindi ikapo, ha? Hindi ikasampung bahagi ang tagapag-ugnay. Si Kristo ang tagapag-ugnay. Itutuloy ko sa iyo. Sabi rito sa talatang nineteen, For God was in Christ, reconciling the world to Himself. Paano pinakipagkasunduan niya yung sanlibutan sa kanyang sarili? Sabi rito, no longer counting people's sins against them. This is the wonderful message He has given us.
to tell others. Napakaganda, no? Yun daw ang magandang pabalita, wonderful message. Ano ba yung wonderful? Maganda. Ha? O kahangahangang pabalitang ibinigay sa atin upang ano, sabihin sa iba. Anong sasabihin mo sa iba? Para maipagkasundo uli natin ang mga tao sa Diyos? Anong sasabihin? Sasabihin mo ba, ay kayo mag-ikapo? Hindi. Ang sasabihin mo doon ay ikaw ay pinatatawad ng Diyos. Yung iyong kasalanan ay hindi na inaalala ng Diyos sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo. Ikaw ay kapatid ay mahal ng Diyos. Ang Diyos ay hindi galit sa iyo. Ha? Yun ang wonderful message. Ha? This is the wonderful message has given us to tell others. Yun ang sasabihin mo. Hindi yung sasabihin mo kayo mag-ikapo. Walang ganun sabi. Ha? We are Christ ambassadors. And God is using us to speak to you. Ay, pati ikaw ay. Ha? Ginagamit tayo ng Diyos para magsalita saan? Sa mga tao o sa kanila. Sabi roon, sabi ni Pablo. Kaya't kayo anya, we urge you. Minumungkahi namin kayo o ikaw. Gayaan niya ni si Kristong nakikiusap sa inyo. As though Christ Himself were here pleading with you. Be reconciled to God. Yun lang ang sasabihin mo sa tao. Sasabihin mo, ang iyong kasalanan ay pinatawad na ng ating Panginoong Diyos. Sapat ang dugo ni Kristo na nabuhos doon sa Kalbaryo. Minamahal ka ng Diyos. Be reconciled to God. Ikaw ay makipagkasundong muli sa Diyos. Hindi yung sasabihin mong ikaw ay mag-ikapo at para ikaw ay magkaroon ka ng kaugnayan sa Diyos. Naku, napakasablay na ano yan. O iuutos mong mag-ikapo ang mga tao para magkaroon ng kaugnayan. Sapagkat yan ang nag-uugnay sa Diyos at sa tao, ay sinu, sinupersid mo ang dugo ni Kristo. Ha? Yan ay pamumusong. Blasphemy yan. Nilalapastangan mo ang dugo ni Kristo. Pinapalitan mo ng ikapo. Wala namang ganong turo ang Biblia. Ha? Huwag mo sabihin ang pag ang tao hindi na nag-ikapo, ay hindi na kumikilala sa Diyos bilang nagmamay-ari ng lahat ng bagay. Walang ganon. Walang ganong tinuturo ang Biblia. Ang ikasampung bahagi ay hindi ko tinututulan. Yan ay dapat ibigay at yan ay sa Diyos. Noong existido pa yan, ang inuutosan diyan ay yung mga Israelita. Hindi naman hinihinga ng ikapo ang Kristiyano.
At huwag mong sabihin na ang tagapag-ugnay sa Diyos at sa tao ay ang ikapo. Kaya maawa sa sarili mo. Nako. Maling-mali yan, turo mo yan. Yan, napakalinaw. Oh. Bilang tayo mga kinatawan ni Kristo, sabi, we are Christ ambassador. And God is using us to speak to you. We urge you, as though Christ Himself were here pleading with you, be reconciled to God. Sa pamamagitan nino, manampalataya ka kay Kristo. Tanggapin mo ang pag-ibig, habag at awa ni Kristo. Tanggapin mo ang kanyang nagliligtas na sakripisyo. Sa ganong paraan, ikaw ay ano? Maibabalik muli, maiuugnay muli, makikipagkasundo ka sa Diyos. Hindi ikapo, walang ganong turo. <laughs> Pinabababaw mo yung ano. Palibasa ang laman ng utak at ng <laughs> puso mo ay ikapo. Ay kumubra ng kumubra ng ikapo. Ay kung ano-anong pinagsasabi mo, Pastor Luceñara, Dario Luceñara, ikay mag-aral muna bago ka magngangakngak diyan. Dali yung sinasabi mong hindi matatapos, eh tapos na nga, it is finished. Maniwala ka kay Kristo. Huwag dyan sa sarili mong pangunawa. Ha? Aralin mo kasi yung mga talata ng Biblia ang pinagsasasabi mo. Hindi yung basta ka lang makabasa. Unawain mo din pag minsan. Pakinggan natin yung sunod mo pang argumento.